Hi guys! Happy Valentine's sa ating lahat! So sa lahat ng mga mommies dyan, mga anak, mga asawa, kahit sino pa, mga magulang natin, Happy Valentine's sa inyong lahat at sa ating lahat. Happy Valentine's! It's a Heart's Day! Kaya hala, I love you guys! At syempre, guys, minamahal tayo ng ating pamilya. Kaya naman gusto ko lang i-flex sa inyo yung aking natanggap nitong Valentine's Day. Yes, I am alone here, but nandito yung aking mga baby dogs. At syempre, wala dito yung aking asawa, wala dito yung aking mga anak, but hindi nila ako kinalimutan na iparamdam sa akin yung kanilang pagmamahal at pag-alala sa akin bilang Valentine's Day ngayon. So, wala man sila ngayon dito sa ating tabi, pero meron sila mga pinadala sa atin. Unahin ko na sa inyo guys, pagpakita yung aking natanggap na, ayan po, cake mula sa Kuntis galing guys. At syempre galing ito sa aking asawa, sa aking Diyosawa na si Daddy Toon. Ayan po ang kanyang pinadala na cake. Buksan natin guys. At bago po buksan, eto din pala, nagpadala din ang aking anak. Hindi nagpapatalo ang aking one and only daughter guys na si Ashley ng Mang Inasal na talagang set na. Oh my gosh. Buksan natin, di ko alam kung anong laman. At ito nga, food na pag Mang Inasal. Set siya. At syempre merong drinks. My gosh, talagang buksan na natin guys. Ang dami kong daldal. Kasi gusto kong ipakita sa inyo guys kasi sobra po ako masaya dahil alam mo yon, hindi nila nakalimutan na padalhan ako nitong ating Valentine's. OMG. Di ko inasahan, pero nag-expect ako. <laughs> Di ko inasahan, pero nag-expect ako. Tada! At wow, guys! OMG! Look! Oh my God! Tanggalin natin. Cutie lang siya, guys. Cute lang. Oh my God! Crinkle cake! Oh my gosh! Sobrang ganda! Oh my God! Ako lang ang kakain nito, guys! Anong tawag nito? Cheesecake? Crinkle cheesecake. Oh my gosh! Ang ganda! Crinkle cheesecake siya, guys. My God, Daddy, thank you so much. Ang sweet. Ang ganda. Ang charap yata nito. Crinkle cheesecake. Tutyal. Kuntis, guys, mahal. Oo, hindi ako minumura ng asawa ko. At syempre, guys, hindi nagpatalo ang aking anak. My God, si Ashley. My daughter Ashley, nagpadala talaga ng set. Parang akala mo, isang barangay ang kakain. Yung pala ako lang. At syempre, ang aking mga baby dogs, di ba? Mahal na mahal ng aking anak ang aking baby dogs. Si Sevi at si Syla at syempre si Yorgi. Ayan, my gosh. Of course, guys. Oh! Oh my God. Tingnan nyo.
Wow! Oh my gosh! Nakita nyo, may rice na siya, may chicken barbecue na, at saka may pork barbecue. Dalawang chicken barbecue, dalawang pork barbecue, tapos may rice. Oh my gosh! Ang sarap, guys! Malaway kayo! Ang sarap-sarap! Kakainin na natin to ngayon, guys. Ayan, may dessert na. May solid pang pagkain. May chicken. Ayan, chicken barbecue dalawa. At saka dalawa din pork barbecue. May sausawan, chicken oil, drinks. Saan ka pa? Tapos meron pang kuntis na cake. Crinkle cheesecake. Tutyal! Oh my God, thank you so much, guys. Kaya kakain na tayo. Happy Valentine's sa ating lahat at enjoy. Love, love, love!